Thalia, ano bang problema mo? Hindi na ikaw ang Thalia na kilala ko. Bakit ba in- ang init ng ulo mo at nagagalit ka sa taong walang ginagawang mali sa'yo? Singhal ni Miguel kay Thalia. Miguel, unang tingin ko pa nga lang sa kanya, hindi na siya mapagkakatiwalaan. Kaya ayaw ko sa, sa babaeng yun. Thalia, I'm sorry, pero hindi ko gagawin ang gusto mo. Kung pagod ka, umuwi ka muna sa bahay, magpahinga ka. Saad ni Miguel at lumabas na rin ito sa opisina ni Thalia. Hinabol niya si Miguel at hinawakan niya sa braso. Miguel, hindi ako pagod. Ayaw ko lang sa bagong sekretary mo. Iba ang pakiramdam ko eh. Gusto ka niyang agawin sa akin. Nagkakaganito lang naman ako kasi ayaw kong may ibang babae na makapag nakapaligid sa'yo. Iniingatan lang kita, Miguel. Paliwanag ni Thalia. Pinuntahan ni Thalia si Elaine sa opisina nito. Nagulat si Elaine nang binagsak ni Thalia ang pinto, sabay inilock niya ito para wala nang makapasok. Binabalaan kita. Umalis ka na sa opisinang ito, singhal ni Thalia kay Elaine. Ma'am, Ma'am Thalia, bakit po ba kayo nagagalit sa akin ng ganyan? Huwag po kayong mag-alala, mas gagalingan ko pa po ang trabaho ko, saad ni Elaine. Paano kung ayaw ko sa'yo, ha? Ayaw ko ng mga malandi. Inaakit mo ang asawa ko, di ba? Tanong ni Thalia. Ma'am, hindi po. Mabait po ako. Hindi kami magkapareho ng ate kong si Vanessa na malandi at ng, ng agaw ng asawa. Nakangiting sinabi ni Elaine. Napatigil si Thalia at tinitigan niya ang dalaga saka siya lumabas sa opisina ni Elaine. Bad trip, bad trip si Thalia sa araw na yaon, kaya umuwi siya sa mansyon. Nakita niya si Lester na nag, mag-isang naglalaro sa gilid ng swimming pool. Dahan-dahan siyang lumapit sa bata. Lester, bakit ka nag-iisa dito? Nasa loob po si Yaya Karina, Mami. Nasa, nasaan po si Daddy? Ba't di niyo po kasama? Marunong na po akong lumangoy, Mami. Wag, wag na po kayo mag-alala sa, sa akin. Sige, mauna na ako, anak, sa taas. Huwag kang magbababad ng matagal sa pool. Okay? Saad ni Thalia. Pumasok na si Thalia sa bahay at naiwan na mag-isa si Lester sa pool. Ilang saglit ay tumalon siya sa pool at naligo mag-isa. Pagkatapos niyang mag-enjoy sa tubig ay pumasok siya sa loob ng bahay. Lola, Lola! Tinawag niya ang lola niya pero hindi niya narinig ito. Pumunta siya sa kusina at nakita niyang naghahanda ng snack ang kanyang lola Violeta. Lester, bakit basang-basa ka, apo? Nali- naligo ka na ba? Ang sabi ko sa'yo, hintayin mo muna ako eh. Saad ni Violeta.
Lola, wag po kayong mag-alala. Marunong na po akong lumangoy. Tinuruan po ako ni Daddy Miguel, saad ng inosenteng bata. Chantal, anong ginagawa mo dito? Malalim na ang gabi. Pumasok ka na sa loob, saad ni Lola Sandra. Lola, nasaan po ba si Carlos? Bakit wala po siya hanggang ngayon? Ang sabi niya sa akin kanina maaga po siyang bumalik pero hanggang ngayon wala pa po siya, tanong ni Chantal. Chantal, intindihin mo na si Carlos. Alam mo naman na nagtatrabaho siya para sa atin. Para may pambili siya ng mga gusto mong pagkain. Mahal na mahal ka ni Carlos. Lahat ng gusto mo, kaya niyang ibigay sa'yo. Lola, okay lang naman po ako sa mga gulay at ang sarap nga po eh. Nag-aalala lang po ako sa kanya kasi gabi na. Matulog ka na anak, huwag kang mag-alala. Safe yun, apo ko. Kilala ko ang apo ko. Sige na, bum- pumasok ka na sa loob para magpahinga ka. Lola, mauna na po kayo. Hintayin ko pa po si Carlos, saad ni Chantal. Okay anak, ma- mauna na ako. Inaantok na ako, hindi mabuti sa akin ang magpuyat. Basta, matulog ka kung makaramdam ka ng antok. Okay po Lola, good night po, saad ni Chantal. Bakit wala pa si Carlos? Halos mag one A M na ng madaling araw, bulong niya sa kanyang sarili. Nagulat si Chantal nang may narinig siyang kalampag sa labas kaya nagmamadali siyang lumabas at nakita niya si Carlos na maraming dugo sa katawan nito. Carlos, Carlos! Anong nangyari sa'yo? Bakit may dugo ka? Sumisigaw si Chantal dahil sa sobrang takot. Nagising si Lola at nagulat din ito sa nakita. Lumaki ang mga mata ni Chantal. Sumigaw, sumigaw ito ng sumigaw. Tinakpan niya ang kanyang mga mata at namilipit ito sa sobrang sakit ng kanyang ulo. Nag-alala si Carlos kaya niyakap niya na mahigpit si Chantal. Chantal, huwag ka nang matakot. Okay lang ako. Daplis lang ito. Tahan na, tahan na. Kumalma na rin si Chantal at kuma- kumalas siya sa yakap ni Carlos. Lola, kailangan ko ng mainit na tubig at labakara para malinis ang sugat ko. Tinitigan ni Chantal si Carlos at lumapit ito sa kanya at hinawakan niya ang sugat ni Carlos. Chantal, di ba ang sabi ko sa'yo, daplis lang, kaya huwag kang mag- matakot, okay? Mahinahong sabi ni Carlos. Tumango naman si Thalia. Si Chantal. Carlos, sinong gumawa niyan? Sa'yo, i-report natin ang mga pulis. Seryosong sinabi ni Chantal. Chantal, hindi po pwede. Delikado ako sa mga pulis kaya kaya ko na ito. Makakaganti din ako sa kanila. At ikaw, gina- ginawa mo ba ang tinuro ko sa'yo? Kung paano mag-self-defense? Maraming gustong pumatay sa'yo, Chantal, kaya kung sakaling wala ako dito, may alam ka kung paano mo ipagtanggol ang sarili mo, okay? Carlos, sinong gustong pumatay sa akin? Wala naman akong kaaway. Tanong ni Chantal. Naguguluhan ito sa mga sinasabi ni Carlos. Carlos, ako na maghuhugas ng sugat mo. Akin ang tubig at towel.
Lola Sandra, ako na pong bahala. Matulog na po kayo, Lola, saad ni Chantal. Sige Chantal, ikaw nang bahala kay Carlos. May gamot dyan. Carlos, uminom ka para hindi ka mag maglagnatin. Opo Lola, ako na po ang bahala. Nandito naman si Chantal eh. Nakangiting sinabi ni Carlos. Carlos, sigurado ka ba na ayaw mo magsumbong sa mga pulis? Baka balikan ka sa mga gumawa sa'yo nito. Tanong ni Chantal, nag-aalala siya kay Carlos. Chantal, okay lang ako. Huwag ka nang mag-alala sa akin. Kaya ko ang sarili ko, saad ni Carlos. Pagkatapos malinisan ang sugat ni Carlos ay nagpaalam na si Chantal na matulog. Kinabukasan, maaga umalis si Carlos dahil may importante siyang gagawin. Sa ama pa rin ni Vanessa siya nagtatrabaho. Carlos, kailangan ka ni Vanessa. Meron siyang ipapagawa sa'yo, saad ng kanyang boss Philip. Nagkita sila ni Vanessa sa mansyon at pinag-usapan nila ang kanyang bagong misyon. Nakonsensya na si Carlos sa kanyang trabaho. Madalas siya na lang ang inuutusan ni Philip na pumatay ng mga kalaban nila sa negosyo. Ginawa na siya nitong right hand at hitman. Hindi siya makatanggi dahil kailangan niya ng pera, lalo na ngayong dalawa na ang kanyang binubuhay. At gusto niyang bigyan ng magandang buhay si Chantal. Nakukonsensya pa rin siya sa nangyari kay, kay Thalia. Three years na ang nakalipas. Alam niyang kamumuhuyan siya ni Thalia balang araw. Samantalang, hindi pa rin nagkikibuan si Thalia at Miguel. Ang gusto ni Thalia ay paalisin si Elaine dahil mabigat ang loob niya sa dalaga. Ayaw naman ni Miguel dahil magaling si Elaine at madaling turuan at nagugustuhan din ito ng iba pang mga employee. Hindi kinausap ni Miguel dahil ayaw niyang mag-away na naman sila ni Thalia. Pumasok si Miguel sa kwarto pero nagulat siya dahil wala si Thalia. Kinuha niya ang kanyang cellphone para tawagan niya ito. Nagulat siya nang marinig ang phone ni Thalia na nakapatong sa mesa. Nagkita sina Carlos at Vanessa sa kondo ang kanilang tagpuan kung meron silang planong gawin. Nakasimangot na naman si Vanessa. Nagpang-abot ang ilong at nguso nito. Pinagtawanan siya ni Carlos. Galit na galit si Vanessa nang makita niyang nakangisi si Carlos. Kaya sinita niya ito at pinalo sa ulo. Walang hiya ka, pinagtatawanan mo ba ako? Singhal ni Vanessa kay Carlos. Vanessa, ang init naman ng ulo mo. Ano ba kasi ang ipapagawa mo sa akin? Tanong ni Carlos. Carlos, kidnapin mo si Elaine. Huwag mong papatayin. Itago mo sa isang lugar na walang makakakita. Sagabal siya sa buhay ko. Kailangan niya nang manahimik, seryosong sabi ni Vanessa. Nagulat naman si Carlos dahil magkapatid sina Elaine at Vanessa sa ama pero alam niyang hindi magkasundo ang dalawa. Tinanggihan niya si Vanessa dahil ang, ang ama ni Elaine ang makakalaban ni Carlos kung susundin niya ang gusto nito. Vanessa, no, sa iba mo na lang ipagawa yan. Mauna na ako, gabi na. Walang kasama ang lola ko sa bahay, saad ni Carlos. Carlos, aalis ka na?
Ayaw mo ba nito? Nakipagniig na naman si Vanessa kay Carlos. Pagkatapos nilang magniig, nagsalita si Carlos. Vanessa, masaya ka ba sa ginagawa natin tulad nito? Tanong ni Carlos kay Vanessa. Carlos, ayaw kong pag-usapan natin ang tulad nito. Pareho natin ginusto to. Hinahanap-hanap ka ng katawan ko. Huwag mong hingin sa akin na pananagutan kita dahil marami na akong problema. Huwag ka nang dumagdag pa, saad ni Vanessa habang tinatali ang mahaba niyang buhok. Tungkol sa pinapagawa mo sa akin, hindi ko yata kayang gawin yun. Baka naman pwede kitang tanggihan, seryosong sabi ni Carlos. Carlos, takutin mo lang tapos pakawalan mo agad. Alam mo na ang gagawin mo para matakot. Tinakot niya ako kanina, gusto ko lang gantihan ang malditang yon. Galit na saad ni Vanessa. Ano ba kasi ang ginawa niya sa'yo at pati kapatid mo gusto mo nang burahin sa mundo? Tanong ni Carlos habang nagbibihis. Maraming beses niya na akong binubwisit. Gusto ko lang siyang pakiligin para naman magkaroon siya ng kaunting takot sa katawan. Sagot na, sagot ni Vanessa habang humihitit ng sigarilyo. Umuwi na si Carlos at bago siya dumiretso sa bahay nila ay may tinatawagan muna siya sa kanyang cellphone at meron siyang files na sinend sa kanyang kausap. Nagmamadali na siyang umuwi dahil alam niyang naghihintay na sa kanya si Chantal. Bago siya diretso ng uwi, bumili siya ng mga gamit nito. Pumasok siya sa isang grocery, lahat ng mga klaseng pagkain na pangmayaman ay binilhan niya si Chantal. Mga gamit nito sa katawan. Nahihiya pa siyang kumuha ng napkin pad. Pero wala siyang choice dahil kailangan ito ni Chantal. Ngumiti pa sa kanya ang mga sales lady dahil nahihiya pa siyang humawak ni, ng napkin. Sir, para kanino po yan? Tanong ng cashier. Chismosa din si cashier. Siguro natutuwa lang siya sa katulad ni Carlos ay bumili ng napkin, napkin pad. Ngumiti si Carlos at sinagot naman niya ng maayos ang cashier. Para sa babaeng pinakamamahal ko at pinakamahalaga sa buhay ko, sagot niya sa habang nakangiti. Paglabas niya na sa grocery, kinikilig ang mga sales lady kasi bukod sa macho si Carlos, ang gwapo pa nito. Nagmadali na siyang umuwi sakay ng kanyang kotse. Nag-abang na naman si Chantal sa balcony, hinihintay niyang makauwi si Carlos. Para siyang bata na naghihintay ng pasalubong nang makita niyang may paparating na kotse ay tumakbo agad siya sa labas. Pagbaba ni Carlos sa kotse, sobrang tuwa niya na makita niyang marami itong dala. Chantal, nag-abang ka na naman sa balcony, malamig na sa lo- labas. Sa loob ka na dapat maghintay sa akin, saad ni Carlos habang hinahaplos niya ang buhok ni Chantal. Pumasok na sila sa loob ng bahay, nagmano si Carlos sa kanyang lola.
At humalik ito sa noo. Carlos, bakit sa akin? Di ka humalik sa noo ko? Tanong ni Chantal kay Carlos. Chantal, babae ka, lalaki ako. Hindi tayo magkadugo. Bawal akong humalik sa'yo, sagot ni Carlos sa tanong ni Chantal. Pero bakit Carlos, hindi naman ako magagalit eh, saad ni Chantal. Ngumiti si Lola Sandra at hinawakan niya ang mga kamay ni Chantal. Chantal, maiintindihan mo rin pagdating ng tamang panahon, seryosong sabi ni Lola Sandra. Chantal, mataas ang respeto ko sa'yo at mahalaga ka sa buhay ko. Gagawin ko ang lahat para protektahan ka, seryosong sabi ni Carlos. Carlos, bakit gabi ka na naman umuwi? Tanong ni Chantal habang kumukuha ng tubig para kay Carlos. Chantal, alam mo naman na malayo ang lugar natin sa city, di ba? Nasa province tayo, halos apat na oras ang biyahe ko, sagot ni Carlos habang umiinom ng tubig. Tinanggal naman ni Chantal ang sapatos at medyas ni Carlos. Maalaga si Chantal, alam niya kasi na pagod si Carlos sa trabaho kaya pinagsisilbihan niya ito. Siya na rin ang naghanda ng kanilang hapunan. Matanda na kasi si Lola Sandra kaya inaalaga niya na rin. Masayahin si Chantal, lalo na kapag nakita niyang maraming dala si Carlos na mga pasalubong para sa kanila ni Lola Sandra. Natutuwa siya na makita niya ang napkin pad. Ngumiti si Carlos dahil nakita niya ang expression sa mukha ni Chantal. Carlos, maraming salamat dito ah. Hindi mo nakalimutan, nahihiya din kasi ako magsabi sa iyo ah. Mabuti naman at maraming binili mo, saad ni Chantal habang nakangiti. Chantal, kung may gusto kang ipabili, huwag ka nang mahiya na magsabi sa akin. Kung anong gusto mong ulam, lahat ibibigay ko sa'yo. Ang gusto ko masaya ka. Ayaw kong makita kang malungkot kasi masasaktan ako. Gusto ko happy ka at walang hinanakit diyan sa puso mo. Seryosong sabi ni Carlos. Nagtataka naman si Chantal sa mga sinasabi nito. Carlos, ang lalim naman ng mga pananalita mo. Masaya ako sa inyong dalawa ni Lola Sandra. Kayo na lang ang pamilya ko. Ayaw kong mawala kayo sa akin. Saka Carlos, kahit anong klaseng buhay pa ang ibigay mo sa akin, kontento na ako. Ang mahalaga sa akin, magkasama tayong tatlo ni Lola Sandra sa hirap at ginhawa. Tumulo ang luha ni Lola Sandra sa sinabi ni Chantal. Napansin ito ni Chantal kaya niyakap niya si Lola Sandra. Lola, bakit po kayo umiiyak? Tanong ni Chantal. Chantal, masaya lang kasi ako. Mabait ka at mabuti kang tao. Sana dumating ang araw na matagpuan mo rin ang mga tu- taong totoong nagma- nagpapasaya sa'yo. Saad ni Lola Sandra. Masaya silang naghapunan. Natutuwa si Carlos dahil bakas sa mukha ni Chantal ang sobrang saya. Kahit silang tatlo lang sa bahay ay hindi ito nalulungkot. Masayahin siya at natutuwa sa maliit na bagay. Kontento na siya kahit na ganito lang kasama niya si Chantal. Samantalang nagtataka si Miguel kung bakit gabi na umuwi si Thalia. Hindi na nga inalagaan si Lester, nakita ni Miguel na malaki ang pagkakaiba ni Thalia. Inisip niya na baka isa itong epekto ng pagkidnap Ni Vanessa kay Thalia. Pagdating ni Thalia, nag-shower ito agad at hindi man lang siya pinapansin nito. Thalia, saan ka ba galing? Bakit ngayon ka lang umuwi? Hindi mo, hindi mo na nga inalagaan ang anak natin eh. Kanina ang aga mo umalis. Iniwan mo ako sa opisina. Ngayon naman late ka na umuwi. Ano ba ang problema mo? Tanong ni Miguel. Miguel, ang problema ko ikaw. Ang sabi ko, tanggalin mo ang sekretary mo dahil ayaw ko sa kanya. Pero nagmamatigas ka kaya wag mo akong tanungin kung ano ang problema ko. Singhal ni Thalia kay Miguel. Thalia, be professional. Walang ginagawang masama sa'yo si Elaine. Bakit ka ba nagagalit ng ganyan? Tanong ni Miguel. Bakit Miguel? Hihintayin mo pa ba na may gawin siyang masama sa'yo? Sa akin? Miguel, kung gusto mong magkakaintindihan tayo, palas- palayasin mo si Elaine sa opisina. Thalia, I'm sorry, pero hindi ko magagawa ang gusto mo. In fact, nagustuhan siya ni Mami. Kung papaalisin mo siya, si Mami ang makakalaban mo. Singhal ni Miguel. Pumasok si Thalia sa bathroom at nagwawala ito sa galit. Samantalang ang lalim ng iniisip ni Miguel, parang may napapansin siya kay Thalia. Ang la- ang Thalia, ang lambing mo sa akin noon, pero ngayon bakit ang layo mo na sa akin? At ang layo ng loob mo ko sa'yo? Parang walang spark sa aming dalawa, bulong ni Miguel sa kanyang sarili. Oh my God, Thalia, anong ginagawa mo? Bakit nagkakaganyan ka? Humiga na si Miguel para matulog at nakalimutan niya na ang problema nila ni Thalia. Kinabukasan, magkasabay kumain nang nag-breakfast ang lahat maliban kay Thalia. Hindi ito bumaba para sumabay sa kanila. Napansin ni Violeta na nag-iba si Thalia ngayon, malayo na ito sa Thalia na kasama nila noon. Pakiramdam nila, ibang Thalia ang nagbalik sa kanila. Miguel, may problema ba kayong mag-asawa? Bakit hindi siya sumabay mag-breakfast ngayon? Hindi na nga niya pinapansin si Lester. Si Yaya Karina na lang ang nag-aalaga. Dapat hands-on siya sa bata. Ang layo niya, niya na kay Lester. Hindi niya pinapansin kapag gustong makipaglaro ang bata sa kanya. Parang hindi niya siya ang ina ni Lester, seryosong sabi ni Violeta. Mami, hayaan mo na lang, may pinag-awayan kasi kami. Baka hanggang ngayon galit pa rin siya sa akin, saad ni Miguel. Bakit Miguel, ano bang pinag-awayan niyo at nagkakaganyan siya? Isipin niya naman na ang anak niya. Tayo, hindi ang sarili niya lang ang pinapahalaga niya. Kung galit siya sa'yo, kailangan ba pati kami ni Lester madadamay? Ang lambing niya noon, Miguel, bakit ngayon ang layo niya sa atin? Tanong ni Violeta. Kahit naiinis siya, ay patuloy pa rin siya sa pagkain. Mami, nasa Amerika ba talaga si Ate Vanessa? Miss na miss ko na siya, Mami. Bakit ang tagal niya naman bumalik dito sa Pilipinas? Tanong ni Elaine sa kanyang mami. Elaine, huwag mo nang isipin ang ate mo. Hayaan mo na siya sa mga ginagawa niya. Matanda na siya at may sarili na siyang pag-iisip. Ikaw, saan ka ba nagtatrabaho? Tanong ng mami niya.
Mami, sa company nila ni Thalia, gusto kong makausap sa makapasok sa bahay nila. Alam mo naman na siguro na nasasaktan si Ate Vanessa dahil sa mag-asawa na yun. Seryosong turan ni Elaine. Elaine, bakit ba kailangan mong pasukin ang buhay ng mag-asawang yun? Alam mo naman na naghiwalay na si Vanessa at si Miguel. Umalis ka na, huwag mo nang dagdagan ang problema ko sa inyong tatlo. Tatlo na kayong pasaway, ang daddy mo, si Vanessa at ikaw. Ngayon, gusto mo pang dumagdag, singhal ni Miriam. Mami, huwag mo na akong alalahanin. Kaya ko ang sarili ko at wala akong gagawin. Manunood lang naman ako sa kanila, sagot ni Elaine sa mami niya. Nakita ni Elaine na bumaba ang daddy niya sa hagdanan. Nilapitan niya ito at niyakap niya ito ng mahigpit. Daddy, bakit minsan na lang kita ma- madad- nadadatnan dito sa bahay? Busy ka na sa business mo. Pinabayaan mo na kami ni Mami, tanong niya habang yakap-yakap niya ang kanyang daddy. Spoiled si Elaine sa daddy niya. Halos lahat na gusto niya ay binibigay sa kanya. Nakangiti naman si Miriam na, na nakita ang mag-ama na masayang nag-uusap. Elaine, busy lang ako sa business. Hayaan mo, madalas na akong uwi dito kapag hindi na hectic ang schedule ko, saad ng daddy niya. Miriam, tumawag ba sa'yo si Vanessa? Tanong ni Philip sa kanyang asawa. Philip, ang sabi niya, matagal na siya sa Amerika. Saka na raw siya uuwi. Babalik dito pagka ma- makamove on na siya kay Miguel, sagot ni Miriam kay Philip. Mabuti naman kung ganun. Sige na, aalis na ako, Elaine. Elaine, mag-iingat ka sa trabaho mo. Seryosong saad nito ng daddy niya. Daddy, opo, para sa inyo ni Mami. Mag-iingat po ako. Malambing na sagot ni Elaine. Kinabukasan, maaga si Thalia sa opisina. Nauna na siyang pumasok kay Miguel. Galit pa rin siya kay Miguel. Nagtataka siya kung bakit bukas, bukas ang opisina nito. Ang alam niya, nasa mansion pa ito. Pumasok siya sa loob na ang akala niya walang tao. Nagulat siya nang makita niya si Elaine sa loob. Anong ginagawa mo dito? Tanong niya kay Elaine. Hello ma'am. Good morning po. Hinihintay ko po ang boss na, boss ko. Gusto ko kasi ako ang unang makakita sa kanya bago ang ibang employee. Nagalit si Thalia sa kanyang narinig. Sa kanyang, sa kanyang galit, tinulak niya si Elaine. Huwag kang magkakamali na landiin mo ang asawa ko kung ayaw mong ilibing kita ng buhay. Singhal ni Thalia, pero tinawanan lang siya ni Elaine, kaya mas lalo siyang nagalit. Ginagawa yan, ma'am, hindi sinasabi. Nagbibiro lang naman po ako, ma'am Thalia. Bakit ang seryoso mo, saad ni Elaine. Binabantayan ko lang ang pag-aari ko, Elaine. At papatayin ko ang mga taong mang-aagaw ng asawa, galit niyang sabi kay Elaine. Ma'am, huwag po kayong mag-alala, hindi kita aagawan. Sige, babalik na ako sa opisina ko. Gusto mo ba ng kape, ma'am? Ipagtitimpla po kita, tanong ni Elaine. Huwag na, baka lalagyan mo pa ng lason, singhal ni Thalia. Lumabas na si Elaine at nagmadali na siyang pumasok sa kanyang opisina. Bakas sa kanyang mukha ang saya dahil nakita niyang napipikon si Thalia sa kanya. Hindi lang yan ang gagawin ko sa iyo, Thalia. Papatayin kita sa selos. Ha ha ha, bulong niya sa kanyang sarili.
Nag-aabang na si Thalia sa, ka- sa kanya sa loob. Nagulat si Miguel nang, nang mag- maghubad si Thalia sa kanyang harapan. Thalia, anong ginagawa mo? Naguguluhang tanong nito. Lumapit sa kanya si Thalia at hinalikan siya sa labi, habang abala ang, ang kamay niya sa pagtanggal ng mga butones sa polo ni Miguel. Pareho silang naliligo ng pawis at hinihingal na tumayo. Tumayo na rin si Thalia at nakita niyang umalis na ang babaeng nakatingin sa kanila sa pintuan. Alam niyang si Elaine ang nakatingin sa kanila habang nagsisex sila ni Miguel. Sinadya ni Thalia na iparinig niya kay Elaine ang lahat at ang kanyang ungol para mainggit ito. Alam kasi niya na inaasar siya nito kaninang umaga kaya ginagantihan niya ito. Hayop ka, Thalia, sinasadya mo talagang galitin ako. Kung si Ate Vanessa nagpatalo sa'yo, pwes ako hindi. Malilintikan ka sa akin, Thalia. Aagawin ko si Miguel mula sa'yo. Kaya pala nasaktan ang ate ko sa'yo. Sa'yo, Miguel. Nasaktan ng sobra si Ate Vanessa sa'yo, Sir Miguel. Samantalang nakangisi si Thalia dahil alam niyang naiinis na ngayon si Elaine sa kanya. Dahil nanonood ito habang nagsisex sila ni Miguel. Ang kan- Lumabas si Thalia sa kanyang opisina at pumunta siya sa opisina ni Miguel. Nagulat siya nang pumasok siya sa loob nang makita niya si Elaine na nakatayo sa harap ni Miguel. Uminit ang dugo ni Thalia at pinalabas niya si Elaine. Anong kailangan mo sa asawa ko, Elaine? Lumabas ka na dito, utos ni Thalia. Pero nakangiti lang si Elaine na parang walang nangyari. May hinatid akong files, ma'am. Ma'am Thalia, trabaho ko kasi yan. Kanina sana kaso pagbukas ko ng door, nakita ko kayong nagsisex. Kaya imbes na pumasok po ako, nanood na lang ako sa inyo ng live show. Saad ni Elaine habang nakangisi siya kay Miguel. Elaine, nakita mo lahat? Nahihiyang tanong ni Miguel. Namula ang mukha ni Miguel. Nahihiya siya nang sinabi ni Elaine na nakita nito ang pagtatalik nila ni Thalia kanina. Sir, bakit kayo nagbablush? Nahihiya ka ba, sir? Huwag ka nang mahiya. Normal lang yan sa mag-asawa. Saad ni Elaine habang ang mukha ni Thalia ay namumula na rin sa sobrang galit. Halos gusto na niyang itulak papuntang labas si Elaine, pero pinipigilan niya lang ang kanyang sarili. Ma'am Thalia, I'm sorry. Di ko naman sinasadya na makita ko kayong dalawa na nagtatalik. Nakangiting saad ng dalaga. Thalia, hindi, hindi mo pala sinarado ang pinto kanina, tanong ni Miguel. Nakasimangot pa rin si Thalia. At lumabas siya ng opisina ni Miguel. Dumiretso siya sa opisina ni Elaine. Hindi niya na siya kumatok, pumasok siya agad. Nagulat si Elaine sa, sa ginawa ni Thalia. Lumapit ito sa kanya at suma- sinampal niya ito sa mukha. Hinila niya ang buhok ni Elaine at sinubsob niya ito sa mesa. Hindi nakaganti si Elaine.